So maraming salamat sa mga lahat mga subscriber mga isa. So so yung tumatikiling sa ating mga buratan, shoutout po sa inyo sa lahat, sa mga maraming maraming salamat sa mga ah, mga supporter natin, mga O F W from sa mga lahat ng O F W. So maraming maraming pong salamat sa inyong lahat sa mga tumatakiling sa aking YouTube channel. So wala tayong choice talagang ito na siguro pamamaraan natin na parang ah, dagdag ng financial sa ating hanap buhay. So hindi sapat sa ating trabaho, hindi sapat talaga na ah, kinikita natin sa trabaho. So sino yung hamak lang naman tayo, manggagawa lang talaga naman. So ganitong itong pamaraan sa aking pagbablog. So yun na lang talaga yung pamaraan natin na kung kahit papaano. So so sa bagay mga guys, na napagpagsahod naman tayo pero hindi naman ganong kalakihan ang ating sweldo dun sa ating YouTube channel. So kahit papaano maraming maraming salamat sa mga supporter natin, no. Kung hindi naman dahil sa kanila, kung wala naman din tayo rito, no? Wala tayo sa ating pagbablog. No, lahat ng tumatakiling sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa aking YouTube channel. So, so yun lang mga guys. So mga sana wag kayo magsawa sa pag-support sa aking YouTube channel. Yan ang ibang, ayan ang pamamaraan na pangdagdag financial sa ating pamumuhay natin. So go lang kung anong hirap pagsubok. Ah, malalampasan din natin pagsubok niyan. So yan talaga ang buhay natin mga mahirap. Try lang, go lang ng go lang. So maraming salamat. So thank you. Okay, nasa bundok tayo, no? Sa dito sa damuhan, dito sa site kung saan yung kung saan akong gumagawa dito sa area na to. So nagano tayo sa area na kung nagano, nandito tayo sa ano. So tanghalian ano, kakain tayo. Yan, dito kami. Dito kami sa bakanting lote. Nagkakatay mga guys. So tanghali na, kumaka-, kakain muna tayo. Yan, ito mga kasama ko dyan, no? Yan. So samahan niyo ako at kakain tayo. Kain ko. Ayan mga guys. Kain tayo mga guys. So nandito tayo sa ano, sa puno ng kawayan. Yan. Kain-kain tayo. O, shout out sa lahat ng mga ano natin. So maraming salamat sa nakakaranas nito sa mga probinsya, buhay probinsya, no. So ayan, nandito tayo sa uh, bundok o damuhan. Yan. Yan buhay ng mga buhay probinsya. Yan ulam ko. Ginataan tulingan mga guys. Oh.
So, sarap pakiramdam pag uh, nasa probinsya tayo. So, ayan. So, shoutout nga pala sa ano, no? Sa mga katulad ko. Sa mga subscriber natin. So, maraming salamat po sa lahat ng mga yung sumasabay sa aking YouTube channel. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, araw tayo ng ano ngayon. Kahit mainit pero malamig dito sa pwesto namin. Sa, sa pwesto ko na to. Yung pinagkakainan ko. Sa puno ng kawayan. So, yung mga ano, mga supporter ko ng ano, sa from Davao, no? Mga kamag-alaga ko o mga kapatid, shout out po sa inyo. So, laban lang tayo kung anong paghihirap natin sa buhay. Sa shout out sa from Leyte, mga subscriber ko, mga supporter ko. Shout out din sa inyo. Anghang guys. Nakain ko yung sili. Gitana, ginataan na ano, tambakol, tapos may mga nilagan ko ng sili. Yan. Ah, uh, shout out nga pala sa lahat ng mga nakakilala kay Tony Vlog, no? Shout out sa inyo. So magandang tanghali. Ibot ko kayo mamaya dito, ipapakita ko sa inyo mamaya pagkatapos ng kumain, no? So yan. Kung saan yung mga area na to dito sa sa bakanting lote ito mga sa pinagpapasukan ko. So, mamaya ipapakita ko sa inyo. Kakain muna, uh, pagkatapos kumain. Libot ko dito sa area. So, mamaya. Let's go. Punta tayo doon mga guys. So, i- ano ko ko iikot eh ano ko rito iikot kayo dito sa area namin. So, papakita ko sa inyo. Yan. So ito mga guys, yung mga yan dito sa probinsya mga ito sa mga ganito. Ah, sarap to sa gamitin ng ah, sahig ng kawayan ng ano, bahay kubo sa probinsya. So nakakaranas na ng ganitong pamumuhay sa probinsya. Ah, kubo-kubo pa lang. So ito po yung ginagamit ng pangsahig o or dingding sa mga kawayan na to. Yan. O shoutout nga pala sa lahat ng mga ano no. So mga supporter natin, sa mga kapwa natin kaprobinsyano, mga probinsya. Yan.
So dito sa area na to, sa kung saan yung sa malaking ano. Yan. So nakakaranas ng ganitong pamumuhay sa probinsya. So hanap muna tayo ng ano. Kakain muna ako. Kaya mga ganyan sa probi-, ah, dito. Yan, di ba? Yan, libot ko kayo rito. Yan. Yung mga bakal na to, oh, mga ginagamit na sa mga mga programa, no. Pagkatapos ng programa, ito. Yan, mga tambak dito. Yan dun. Yan. Kakatayin lahat yan, mga bakal na yan. So yung mga ano, pwede pa pakinabangan, pwede pa magagamit sa ibang programa. Yung mga bakal na yan. So mga diretso, so mga scrap talagang pinapapakilo na lang talaga. Yan. Yan. Pahinga muna tayo guys, ha. Dito naman na tayo, mag-relax muna tayo dito sa puno ng arteries. Yan, oh. Yan. Sa mga puno tayo arteries, tambay muna tayo rito. Relax muna tayo kasi kami break time, break time tayo, no. So alas dose na. So pahinga tayo. So shoutout sa lahat ng mga subscriber natin talaga. So maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga sumasabay sa aking YouTube channel. So ito mga guys, oh, yan sa likuran ko. Yan mga lumang sito mga guys, so sinira. So i-recycle namin ulit yan kung sung pwede pang papakinabangan, so pwede namin magamit sa mga ibang gagamitin pa sa mga ibang programa. Uh, salamat sa mga guys. So at least i-share ko lang sa inyo sa aking pinagpapasukan. So walang mga wiwildingin. So nandito kami sa area na to para ikakatayin namin yung mga bakal na yan na pwede pa pa namin papakinabangan. Kaya ganun ang sitwasyon sa aming sa aking pinagtatrabahuan. So kung wala kaming wiwildingin, around lahatan, pangkalahatan dito. So alas dose, pahinga na ako. So maraming salamat sa mga lahat mga subscriber mga isa. So so yung tumatikiling sa ating mga Burautan, shoutout po sa inyo sa lahat, sa mga maraming maraming salamat sa mga uh, mga supporter natin, mga O F W from sa mga lahat ng O F W. So maraming maraming pong salamat sa inyong lahat sa mga tumatakiling sa aking YouTube channel. So wala tayong choice, talagang Ito na siguro pamamaraan natin na parang ah, dagdag ng financial sa ating hanap buhay. So hindi sapat sa ating trabaho, hindi sapat talaga na ah, kinikita natin sa trabaho. So sino yung hamak lang naman tayo, manggagawa lang talaga naman. So ganitong itong pamaraan sa aking pagbablog. So yun na lang talaga yung pamaraan natin na kung kahit papaano. So so sa bagay mga guys, na napagpagsahod naman tayo pero hindi naman gaano kalakihan ang ating sweldo dun sa ating YouTube channel. So kahit papaano, maraming maraming salamat sa mga supporter natin, no. Kung hindi naman dahil sa kanila, kung wala naman din tayo rito, no? Wala tayo sa ating pagbablog. So lahat ng tumatakiling sa aking YouTube channel, so maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa aking YouTube channel. So so yun lang mga guys. So mga sana wag kayo magsawa sa pag-support sa aking YouTube channel. Yan ang ibang ayan ang pamamaraan na pangdagdag financial sa ating pamumuhay natin. So go lang kung anong hirap pagsubok. Ah, malalampasan din natin pagsubok niyan. So yan talaga ang buhay natin mga mahirap. Try lang. Go lang ng go lang. So maraming salamat. Ayan, relax muna si Tony Vlog ha. Pahinga muna tayo dito sa puno, no? Sa arteries. So yan, relax muna. So thank you.